Ayan ang natagpuan namin ngayon guys, yung aprikose ko. Wala na, kinain na. Ang taas-taas na yun, namumunga na. Wala na. Nakakainis talaga. Grabe oh, kinutkot ng kinutkot. Sus, pin, pinaghirapan ko to guys.
Wahnsinn, oder?
Pinaghirapan ko tong itanim. Nung malaki na, ayan na, wala na siya. Yung biba talaga na yan ay maiinis na ako. Maiinis na talaga ako ngayon. Ito ang nagbungad. Ito ang nagbungad sa akin ngayon guys, ngayong umaga. Maiinis talaga ako dahil, dahil sa biba na yan. Kahapon ay nandyan pa, ngayon wala na. Ang sakit, di ba? Kahapon ang ganda-ganda niya, ang taas-taas niya at nakapag-ipo na ako ngayon, ngayong summer. Tapos ngayon, yan mo matatagpuan mo. Magagalit ka talaga sa biba guys. Alam kong animals din yan, pero pag ganun ang ginagawa sa aking garden ay talagang galit na galit na ako. Ayun no, natutuwa pa naman ako na meron na kaming naipo at saka mahal yan bilhin sa amin dito ang aprikosin, yung flock na, kung sino yung mga nakakita sa akin, yung nag-ipo ako, yun yun, at saka ang mahal-mahal noon. Tapos ayan ginawa ng biba. Magagalit na talaga ako. Pag makita ko siya talagang, ewan ko na lang kung anong gagawin ko sa kanya. Magmabilis lang siya sa akin ng pagtakbo dahil talagang tudas talaga siya sa akin. Ginalit niya ako ngayong Friday ha. Ginalit niya ako ha. Ayan oh. Kung malapit lang sana yung bahay namin dito at makikita ko siya na pinapapak niya yan sa gabi ay talaga naman tudas talaga siya sa akin. Galit na ako ngayon, galit. At dito niya guys hinila oh. Hihilahin niya yan dito. Das ist this, oder?
Ja.
Ayan guys. O ayan siya oh. Hinila niya ng hinila dito. Ayan. Ito na. Malayo oh. Ayan oh. Ayan. Hi- dito talaga niya inano. Kasi dada, dit, dyan sa dadaan eh. Ayan oh. Ay, nagagalit talaga ako.